Habang ako ay papasok dito sa aking trabaho, ako ay napadaan dito sa Ortigas, kung saan ang pangalan ng lugar na ito ay Strata two thousand at Strata one hundred. At dito sa labas ng kalsada, makikita ninyo yung mga tao na naglalaro ng tennis at yung mga bata ay naglalaro ng mga bike-bike at may mga naglalakad na iba't ibang lahi. Ayan guys, at ito palang lugar na to, kapag Sabado, sila ay nasa labas, naglalaro sila. Yan, may mga tennis court nga, tapos may mga skateboard, mayroong mga nagbabike na mga bata, mga, mga naglalakad naman ng mga iba't ibang lahi, may mga dalang aso. At linggo, Sabado, Linggo sila na ganito ang ginagawa nila. Ito pala ay iba't ibang lahi, may mga Chinese, may mga Amerikano, at meron ding mga kababayan natin mga Pilipino rito. Siguro sila yung mga asawa ng mga iba't ibang lahi dito. Ito pala ay ibinibigay sa kanila yung karapatan na maglaro dito tuwing Sabado at Linggo. Yun ang nasabi dito ng nakapanayam ko na isang nanonood dito na ganito daw pala sila rito. Kaya nagulat ako at ayun, kung makikita ninyo guys, oh, yung malayo hanggang dun sa dulo ng Strata two thousand, yan. Yung makikita ninyong way na yan, yan ang Strata two thousand. Tapos dito naman sa, uh, left, right, right side naman, yung Strata one hundred. Sa dulo niya rin, nandun din may mga naglalaro naman doon, mga skateboard. At ayan, ipapakita ko rin sa inyo yan dahil pupuntahan natin yung mga naglalaro doon. Ayan, at yung mga nagbabike, eh, nang, ganyan ang ginagawa nila tuwing Sabado, Linggo yan. Kaya nakita ko at naispatan nga natin itong mga naglalaro na iba't ibang lahi nga. Ayan, tennis. At yan naman ang na video ko dahil favorite ko talaga yan, yung mga ano na yan, tennis na yan. Ah, ayan, ito, lalakad tayo. Papunta naman tayo sa Strata one hundred. Hanggang dulo lang yan guys. Yung highway na yan, yung kalsada na yan, na two-way na yan, dyan sila naglalaro. Yan, oh, makikita nyo mga skateboard yung mga kabataan. At ito, yung mga bike naman, ayan oh, mga bike na yan, makikita nyo yung mga bata, iba't ibang lahi yan. May Chinese, may Amerikano, may kung ano-ano pang lahi na yan. Hindi ko na gaano sila na kausap kasi syempre, hindi naman tayo Amerikano o hindi naman tayo Chinese, Pilipino tayo. Kaya ayan oh, ito yung mga kabataan na mga nag-skateboard. Ayan oh, skateboard sila oh. Hindi ko na sila malapitan kasi nga dahil sa Ah, nakakahiya naman eh, baka mamaya may interview pa tayo, di ba? Ayun, oh. Kaya hanggang dito lang talaga tayo sa labas lang. Kasi yung ano na yan, yung kalsada na yan, para sa kanila na yan. Sabado at Linggo, yan ang kanila. Kaya tayo nasa bakuran na lang, hanggang doon na lang tayo. Ayan guys, oh, makikita yung mga skateboard mga bata. Ito may tinutulak-tulak na kotse. Ayan yun. Tuwing Sabado yan, para sa kanila yan at Linggo. Ayon sa mga nakausap ko dito, nung panahon pa daw ng pandemic o bago mag-pandemic, talagang marami daw dito naglalaro, halos mga Koreano. At nang pumasok ang pandemic, talagang naubos lahat sila at in-stop yung mga paglalaro na katulad ng ganito, yung sama-sama, siyempre pandemic nga. Pero nung matapos ang pandemic at bumalik ulit sila rito at ayan, makikita naman natin na kakaunti na lang sila. Halos lahat talaga yan, dito lahat yan mga nakatira, dito sa may Strata two thousand at Strata one hundred, dito sa mga condominium. Talagang binigyan sila ng priority nga na makapaglaro dahil siyempre mga businessman yan mga yan, di ba? Kaya kailangan din talaga nilang playground. Kaya ito ang pinakamalaking playground dito sa Strata two thousand at Strata one hundred. Kaya nakakaaliw naman at ako ay na-on the spotan ko nga ito at umistambay din ako para makapanood din ng mga larong tennis court. At ayan, yung mga naka-scooter at may naka-bike at skateboard. Napakagaling talaga ng mga ginagawa nila. Talagang sports. Masasabi mo talagang sports. Ayan, napakalayo ng ano, Strata two thousand. Ayun, makikita natin may mga nagbabike at may mga nagkotse-kotsehan na pambata. May mga parents na nakaabang sa labas o yaya. Kaya binabantayan sila. Siyempre, mahirap din yung magtiwala rin sila. At ito naman, napakaganda ng laban nito, talagang tennis. Ito talaga yung mga favorite na aking sports nung araw dahil nung araw din, ako ay naging pulot boy ng tennis court. Kaya naaalala ko rin itong mga to. Kaya umistambay ako dito para mapanood lang sila. So ayun guys, at uh, mamaya-maya makikita rin natin dito yung mga nag-skateboard naman. Talagang magagaling din yung mga kabataan sa Naglalaro ng skateboard. Ayan, may nagbabike, talagang parang nasa Luneta ka lang ha. Napakagaling talaga. Napakagaling talaga at napakaganda at marami pa raw dito at yung iba pa nga daw dito sa lugar na to makikita mo yung mga nagsusumba. Ayan, at marami nga daw sumasabay sa kanila sa pagsusumba dahil marami rin silang mga kasamang ibang lahi at yung iba naman ay talagang humahataw talaga. Nakakapanood lang sila tapos nakakapag-zumba pa sila, sumasabay sila. Kaya napakalaking tulong talaga daw nitong mga nagpupuntahan dito sa playground talaga, itong iba-ibang lahi na 'to. Ayun, at mamaya-maya makikita natin dito naman yung mga nag-skateboard. Magagaling talaga yung mga kabataan ngayon, lalong-lalo na yung mga ibang lahi. Ito talaga ang sports nila. Ayan, makikita natin yung mga nagbabike at may mga nakaupo. Ayun, yung mga kotse-kotsehan na pambata o nilalaro ng mga bata. Nakakatuwa talagang pagmasdan o panoorin ng mga ito. Ayun o, kotse-kotse ano, pababa siya at titignan niya kung ano yun. Tapos ayun, may dum- dumarating naman na isang kotse rin na pambata. Ayun, nagda-drive-drive sila. Wala silang kakailangan na kakailangan na mga sasakyan. Talagang kanila talaga yung oras niyan at araw, pag Sabado at Linggo. Ayan.